Magandang araw, mga kakampi! Ako si Gab at welcome dito sa ating podcast kung saan tatalakayin natin ang mahalagang issue sa ating panahon. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang teknolohiyang patuloy na lumalawak at nagbabago ng ating mundo: Artificial Intelligence o AI. Ano nga ba ang AI? Paano ito nakakatulong sa atin? At ano ang mga posibleng panganib na dala nito? Para sagutin yan, kasama natin ngayon si Sean. Hello Sean, magandang gabi.
Magandang gabi, Mr. Gabriel, at sa lahat ng ating tagapakinig. Excited ako makipag-usap tungkol sa AI dahil napakalaki na ng epekto nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Mula sa simpleng paggamit natin ng smartphones hanggang sa malalaking pagbabago sa industriya at edukasyon.
Tama, dati parang sci-fi movies lang ang AI, pero ngayon ginagamit na natin ito sa halos lahat ng aspeto ng buhay. Halimbawa, sa edukasyon, may mga AI-powered tutors na tumutulong sa mga estudyante. Sa mga health sectors naman, may mga AI-powered system na kayang mag-diagnose ng sakit ng mas mabilis pa sa doktor.
Tama ka dyan. Isa pang halimbawa ay ang AI sa social media, yung mga algorithm na nagde-decide kung anong post ang makikita natin sa ating feed. Kung mapapansin mo, parang laging tumatama sa gusto mo, di ba? Dahil yun sa AI na nag-aaral ng ating mga interes at behavior.
Oo nga, pero hindi lahat ng tungkol sa AI ay positibo. May mga issue rin na dapat pagtuunan ng pansin. Una na dyan ay ang bias sa AI. Paano nga ba nangyayari yun?
Ang AI ay natututo mula sa data na ipinapakain natin dito. Ang problema, kung bias ang data, magiging bias din ang AI. Halimbawa, may mga AI hiring system na nagdi-discriminate laban sa kababaihan o ibang lahi dahil sa historical biases sa hiring data. May mga facial recognition system din na mas mahusay makilala ang ibang lahi pero nahihirapang tukuyin ang iba, na maaaring humantong sa diskriminasyon.
Grabe yun. Isa pa sa malaking concern ay ang privacy. Napansin mo ba na minsan ay parang may nakikinig sa'yo? Halimbawa, nag-uusap lang kayo ng kaibigan mo tungkol sa isang produkto. Tapos, maya-maya, may ad na agad tungkol dun.
Yes, maraming AI system na nagtatrack ng ating online activity kahit pa sinasabi nilang protektado ang ating data. Ang problema, paano kung gagamitin ito sa maling paraan? May mga kumpanya at gobyerno na gumagamit ng AI para sa mass surveillance na maaaring makaapekto sa ating kalayaan at seguridad.
So paano natin masisiguro ang AI ay ginagamit sa tamang paraan?
Dapat tayo magkaroon ng mas malinaw na regulasyon at transparency sa paggamit ng AI. Halimbawa, kailangan tiyakin ng mga kumpanya na ang kanilang AI system ay hindi nagdudulot ng diskriminasyon at hindi lumalabag sa karapatan ng mga tao. Pangalawa, mahalaga rin ang digital literacy. Dapat alam natin kung paano gumagana ang AI para hindi tayo basta-basta naloloko ng misinformation o nadadala sa mga manipulative na algorithm.
Ang ganda ng mga punto mo, Sean. Talagang mahalaga na maging mulat tayo sa pag-unlad ng teknolohiyang ito. Pero bago tayo magtapos, gusto kong tanungin ka. Sa tingin mo, mas marami bang benepisyo o panganib ang AI?
Para sa akin, depende sa kung paano natin ito gagamitin. Kung maayos ang regulasyon at ethical ang paggamit, mas marami itong benepisyo. Papadali ang trabaho, makakatulong sa medisina, at makakapagbigay ng mas epektibong edukasyon. Pero kung pababayaan nating lumaganap ang mga unethical practices, mas maraming tao ang maaaring maapektuhan sa negatibong paraan.
Napakagandang pananaw. So ano ang maipapayo mo sa mga tagapakinig natin pagdating sa AI?
Una, maging mapanuri tayo sa paggamit ng AI. Huwag basta-basta magtiwala sa lahat ng nakikita natin online, lalo na sa AI-generated content. Pangalawa, suportahan natin ang ethical AI practices sa pamamagitan ng pagiging responsableng digital citizens. At pangatlo, patuloy tayong mag-aral tungkol sa AI para hindi tayo mapag-iwanan sa mabilis na pagbabago ng teknolohiya.
Ang solid ng usapan natin ngayon, Sean. Marami akong natutunan at sana ganun din ang mga tagapakinig natin. Maraming salamat sa oras mo.
Salamat din! Napakahalaga ng usaping ito. Kaya sana ay patuloy natin pag-isipan kung paano natin magagamit ang AI para sa ikabubuti ng lahat.
At dyan nagtatapos ang ating episode, mga kakampi. Sana ay marami kayong natutunan tungkol sa AI at mga ethical challenges nito. Huwag kalimutan i-follow ang EduKwento para sa mas marami pang makabuluhang usapan. Ako si Gab, at tandaan, tayo ay may kontrol sa hinaharap na binubuo natin. Hanggang sa muli. Paalam!